Buti nga hindi ka pinahiya ni Joel Villanueva. In fact, niligtas pa nga yung dignidad mo bilang ombudsman. Ah, bakit? Kasi kung ako si Joel Villanueva at gusto ko mapahamak talaga ang ombudsman, mga kababayan, hihintayin kong lalabas yung letter niya address kay Tito Sotto. At the same time, hihintayin ko rin ang magiging desisyon ni Tito Sotto, mga kababayan, laban kay Joel Villanueva. Kung lalabas na yung desisyon nila, halimbawa, i-dismiss nila ako, kung ako si Joel Villanueva, dyan ko na ilalabas yung dokumento na yan na desisyon ng Sandiganbayan at ng Ombudsman para mapahiya yung Ombudsman, mapahiya yung Senate President. Buti na lang, hindi ako si Joel Villanueva, mga kababayan. Again, niligtas niya dito yung ang dalawa sa kahihiyan, mga kababayan. Dapat pa nga magpasalamat dito si Remulla kay Joel Villanueva. Ngayon, biniblame niya Joel Villanueva, biniblame niya si Martires kasi hindi daw nagsalita, mga kababayan. Eh siya hindi nag-research. Yan yung problema dito. Delikado ito, mga kababayan, bilang ombudsman. Di ba? Hindi ka nagre-research, hindi ka nagtatanong. Yet nung magbulilyaso na, edi naghahanap ka ng taong mapasahan mo ng blame. Di ba? Delikado yan. O ito, sino ang may gawa nito? Ito, binulgar dito ni Alan Peter Cayetano, mga kababayan. Balikan natin si Alan Peter Cayetano. Ito, patuloy natin ito. Pakinggan natin dito.
We have some people in our minds, but we'd rather the evidence speak for it. Eh, hindi ako naniniwala dun sa mag-name ka muna to follow yung ebidensya. Dun ako sa lumabas muna yung ebidensya, tapos alam na natin kung sino, di ba? So all throughout, yung kay President Erap, kay President GMA, yung kay yung mga investigasyon in the past, di ba? Nauna muna yung ebidensya, saka kami nagsalita. So yun lang pakiusap namin na ituloy-tuloy natin yung investigasyon na to, pero huwag tayo payag na ma-distract. Di ba? Kung sana pending yung kaso at saka dapat siyang alisin, di kahit member siya ng minority, kahit sino man siya, di ba? Kahit Senate President siya. Pero ngayon na nakita natin maling-mali, sana tayuan ng buong Senado at sana nga nagkamali lang and medyo madisiplina ni Ombudsman Boying yung nagbigay sa kanya noon.
Ano ko, sino kaya yun?
Sir, ano advice Yung papareceive daw sa Senate yung particular na inilabas nila?
Ay, it's not for me to advise the Senate President, di ba? But yun ang difference ng minority leader.
Kaya mga kababayan, sino kayang tinutukoy dito ni Alan Peter Cayetano, mga kababayan, na nag-advise kay Ombudsman at nagbigay ng impormasyon? Imagine niyo, outdated yung impormasyon 2016 pa. Sino ang mga nasa posisyon nung time na yan, mga kababayan, 2016? Pinoy.
Ah, no, time pa ni PNoy yan kasi pumasok si PRRD July 28, 2016. Okay? So ito, patuloy natin.
At saka ng Senate President. The Senate President is not only the father of the majority. Siya din ang tatay ng buong Senado. Di ba? So pagka ang Senado na inaatake, o kahit membro ng minority, kahit independent, pero foul, mali, ang mabubugbog yung institusyon. Tandaan nyo, 24 lang kami. So napakadali na maglabas ang ombudsman ng para sa walo, siyam, and then gibain ang Senado. But I'm not ready to say that intentional to sa part ni Ombudsman Remulla. Ako'y naniniwala, mali yung pag... Remember, nag-umpisa, saan ba nag-umpisa to? Isa lang, kay dating Secretary Leila de Lima. Na sa kagustuhan niya, ipakita na patas siya, hindi lang kalaban ng Aquino administrasyon ang kinasuhan, kinasuhan din si Joel Villanueva kahit na walang pruweba, walang ebidensya, at kahit mali.
Nako, ayan na.
Kahit sa confirmation hearing niya, inadmit niya na kulang na ang pirma, ang letterhead, Buhay Party List. Ang pirma, hindi pirma ni Joel, tinuloy pa rin niya.
O, ayan mga kababayan, ito pala Joel Villanueva, kay PNoy pala ito, mga kababayan. O, di ba? O. Kaalyado pala ito ni PNoy. O. Ito, ano kasi sinasabi ni Alan Peter Cayetano, para lumabas na fair DOJ Delima, mga kababayan, nung time ni PNoy, para ipakita niya sa taong bayan na fair siya, ang kinasuhan niya hindi lang yung mga kalaban ng PNoy administration, pati yung mga kaalyado niya, at isa ito si Joel Villanueva. Ang problema, mga kababayan, kahit si Leila de Lima, aminado dito na forge yung ano tawag nito? Pirma. At kulang yung ebidensya. Naku, si De Lima pala ang may utos dito, mga kababayan. Dito na natin makikita, dalawa na. Antonio Trillanes, Leila de Lima. Nako mga kababayan, mukhang iba na ang kutob ko dito. So patuloy muna natin tapos pag-usapan natin ng mabilisan.
Di ba? So, yun, Ombudsman Remulla does not deserve advisors like Leila de Lima kasi mapapahamak ka lang.
Nako.
Mapapahamak. Unfortunately, malakas ang boses ngayon sa administrasyon at sa House of Representatives for her own purposes. This is not for the people. It's their own politics.
Nako. Ayan mga kababayan, klarong-klaro. Oh, malinaw na malinaw yung sinasabi ni Alan Peter Cayetano. Ito pag-usapan natin ng mabilisan, mga kababayan. Again, nakikita natin dito. Oh, nung Martes, Trillanes nag-file ng kaso laban kay Bong Go. Anong purpose? Political advantage. Kasi nga mga kababayan, nakikita ng ibang grupo, lalong-lalo na itong mga liberal, na nagkakagulo yung Marcos Jr. administration at mga Duterte. At gusto ng Marcos Jr. na patahimikin itong mga Duterte, lalong-lalo na si VP Sara. Malapit ng eleksyon. Nakikita natin ngayon na nagkakaisa, nagkakaroon ng bagong alyansa dito, mga kababayan, Marcos Jr. at ng mga liberal. So ito ngayon, nag-take advantage ngayon itong mga liberal Ginagamit ngayon ulit. Ulit ha, kasi ginagamit nila si Trillanes talaga yung suki nila, mga kababayan. Bakit? Kasi malaking utang na loob ni Trillanes, mga kababayan, sa Liberal Party. Kasi ang Liberal Party lamang, through PNoy, mga kababayan, ang nagpalabas kay Antonio Trillanes sa kulungan. Kaya utang na loob niya yan. Kaya kahit anong gusto ng Liberal, handang gamitin si Sonny Trillanes, mga kababayan. Ito na nga. Nag-take advantage yung Liberal, ginamit si Trillanes, mag-file ng kaso laban kay Bong Go. Para, unang-una, siraan si Bong Go. At the same time, mga kababayan, guluhin itong investigasyon ng flood control. Again, nakikita natin dito, may alyansang nangyayari. Liberal at the same time, yung masterminds dito sa infrastructure anomalies, mga kababayan. Kasi sino makapag-take advantage nito? Maka-benefit nito? Liberal, dahil nga masisiraan yung mga kalaban ng mga Marcos Jr. At the same time, yung mga masterminds dito sa infrastructure anomalies kasi gugulo yung investigasyon, mawawala tayo sa focus at makahati-hati tayo mga Pilipino. Oh, yan yung mangyayari. At ngayon naman, ito naman, inimpluwensyahan naman ni Leila Delima itong ombudsman ngayon. And of course, kilala natin si Leila Delima, mga kababayan. O, malaki ding utang na loob niyan sa Liberal. Malaki din ang utang na loob niyan sa Marcos Jr. administration. Oh, of course, alam naman natin kung anong nangyari sa kanyang kaso. Nag-file ang prosecution sa DOJ na palitan yung judge sa kaso ni Leila Delima kasi estudyante ni Leila Delima dati, na-discover nila. Anong ginawa ni Crispin Boying Remulla, DOJ? Pinaatras niya yung motion. At anong naging resulta? Na-dismiss yung acquitted si Leila Delima, mga kababayan. Di ba? So malaki din ang utang na loob niyan. So ngayon, most likely, dito makikita natin na para makapagbayad utang na loob si Leila Delima, mga kababayan, gagalaw yan in favor, it could be sa dalawang grupo na ito, Marcos Jr. administration at sa Liberal, mga kababayan. Kaya nga nagdududa na tayo. Mukhang ang mastermind talaga dito, mga kababayan, hindi lang ito titigil dito kay Martin Romualdez. Unless, mga kababayan, na pati yung presidente natin si PBBM ay kontrolado ni Martin Romualdez.
No, regardless kung involved siya dito or kinontrol lang siya ni Martin Romualdez, mayroon pa ring liability si or pananagutan si PBBM dito, mga kababayan. So ang nakikita natin dito, itong liberal plus si Tamba, mga kababayan, Marcos Jr., ito yung ginagawa nila, ginugulo yung direksyon ng investigasyon ngayon para hindi mapinpoint dito sa kung sino yung tunay na mastermind sa infrastructure projects, at the same time makafocus yung taong bayan doon sa mga kalaban ng administrasyon at ng liberal para pagdating ng 2028 sila yung lalabas dito na the perfect candidate. So, paanong ginagawa? Hinahati yung taong bayan. Oh, of course, kasali na rin yung media dyan. Kasi itong mga taong to ay mga part owners ito ng mga mainstream media. Okay, of course, alam natin, si Tamba, mga kababayan, number one. Ito, pangalawa, aside sa ginugulo yung investigasyon, ginagamit yung ahensya ng gobyerno. Katulad nito, Ombudsman, DOJ. O, di ba? So ginagamit dito, mga kababayan, ginagamit para hindi makapagkuha ng investigasyon, statement galing sa contractors, ginigipit yung contractors. Oh, kahapon naglabas ng statement si Remulla, okay na raw mag-plea bargain yung mga congressman, hindi na lang raw sila magsasalita. Magsasauli na lang daw sila ng pera. Okay? Kapalit ng hindi na lang sila magsalita at handa na lang silang managot sa pinakamababang sentensya or punishment. O, anong sabi ni Remulla? Ah, mas okay siya dyan. Ibig sabihin, mga kababayan, mas okay sa kanyang hindi malaman kung sino yung totoong mastermind dito. Oh. So ito nga, ito pangatlo. Basta't kalaban ng Marcos Jr. Administration, hindi na kailangan ng validation. Ito yung pinapakita nila dito. Pero kapag, again, mga kaalyado, Martin Romualdez, Zaldy Co, ito, until now nga, mga kababayan, hindi pa nila makancel yung passport kasi wala pa raw kaso. At anong sinasabi dito? Oh, kailangan ng ebidensya. Again, hindi ko alam, hindi ako abogado, pero yung mga statement ng mga witnesses, mga kababayan, sa tingin ko, pwede na rin yung ebidensya. Marami na rin mga kaso tayong narinig na naparusahan yung akusado kahit walang ebidensya kasi dahil merong mga witnesses, mga kababayan. Yet, anong sabi nila? Ah, wala pang ebidensya. Yan yung sabi nila ngayon. Pero again, kapag kalaban, Oh, tinanong lang, sino pinaprotektahan ng mga Discaya? Ah, sagot ni Remulla, sa tingin ko si Bong Go. Oh, eto ngayon, Villanueva, walang validate, validate. Basta sabi ni Delima, ayan, may ano yan, dismissal na yan. Ayan, action kaagad. Pahiya tuloy. Oh, matapos mapahiya, ayan, kailangan magturo. O, biniblame pa si Joel Villanueva at si Samuel Martires, mga kababayan, kasi daw hindi nagsalita. Again, public document yan, mga kababayan. Hindi tayo maniniwala na wala silang alam dyan. Hindi lang sila nagva-validate, hindi lang nila chinek ng mabuti, kaya hindi nila nalaman ito. Ito, mga kababayan, ha, kung talagang gusto niya ng ombudsman na tanggalin ito si Joel Villanueva, ah? Anyway, lumabas na naman ang pangalan ni Joel Villanueva, mga kababayan, dito sa issue ng flood control. Di ko again, sabi ko nga, kung gusto niya talagang matanggal si Joel Villanueva, case build up na lang siya diyan sa issue ng flood control, mga kababayan, para matanggal si Joel Villanueva. Ito'y magiging accomplishment pa niya bilang ombudsman. At masisiyahan pa yung taong bayan kasi magiging example ito si Joel Villanueva kung sakali. Ang problema dito, mga kababayan, kung ganito din mangyari, mga kababayan, na wala talagang kaso itong si Joel Villanueva. O lalong mapapahiya siya dito. Okay? Oh, ito, panghuli, mga kababayan, bago natin tapusin. Ito, nakikita ko, again, ang purpose ni Tamba dito para guluhin itong investigasyon, mga kababayan, at mailihis sa kanya. Ang nakikita ko rin naman na purpose ng mga dilawan dito, mga kababayan, mga liberal dito, lalong-lalo na sa kanilang mga benefactors, ay preparation ito para sa impeachment ni VP Sara. Oh, inuunti-unti na nila itong mga posibleng boboto pabor sa pag ano ng impeachment ni VP Sara, mga kababayan. Inuunti-unti nila ito. Senator Bong Go, Senator Joel Villanueva, Jinggoy Estrada, inuunti-unti nila ito kasi by 2026, mga kababayan, ipa-file nila ulit yan. Ha? Yung impeachment. Kaya, again, naghahanap ito ng paraan kasi kailangan nilang tanggalin si VP Sara sa 2028 para makapasok sila ulit, makabalik ulit sila sa gobyerno, mga kababayan. Kung napapansin ninyo ang mga nangyayari ngayon, again, ha? Tignan ninyo kung sinong mga ini-interview sa mainstream media. Sinong mga nagpapasikat ngayon. Tignan ninyo, ito yung mga taong sinuka na.
Sinuka na yan ng mga taong bayan. Franklin Drilon, Dick Gordon. Di ba? Leila Delima. Oh, Chel Diokno nga hindi mananalo, hindi manalo-nalo na pagka-senador. Kaya, oh, nag-akbaya na lang para makapasok sa Congress pa. Oh, di ba? Itong mga taong to, sinuka na ito. Hindi ko nga alam bakit nakapasok pa ngayon si Bam Aquino at si Kiko Pangilinan. Of course, nakita naman natin yung laro nila nung last election, nung panloloko nila nung last election, mga kababayan. Di ba? Again, inuunti-unti nila ngayon para makabalik ulit sila, mga kababayan. Yan yung mga nangyayari ngayon. Again, kung hindi tayo mapagmasid dito, mga kababayan, maluloko ulit tayo ng mga taong to na kung saan wala nang maibabalitang korupsyon kasi ang korupsyon nangyayari, mga kababayan, dito sa pagbibigay advantages ng mga benefactors nila. Yung mga nagko-control ng mga basic services katulad ng internet, tubig, ng mga daan, oh, yan yung mga makabenepisyo in the future. Again, inuunti-unti na nila ngayon itong mga kalyado ng mga Duterte, lalo-lalo na si VP Sara, para makabalik ulit sila, mga kababayan. Kung hindi ito mapansin ni Marcos Jr., mga kababayan, inaakala siguro niya na kung makabalik ulit itong mga taga-liberal, mga kababayan, akala siguro niya makaliligtas na siya dito sa liberal. Most likely, malaking chance, mga kababayan, kung makabalik ulit itong mga taga-liberal, na mga kandidato, na mga trapo, na mga sinuka na ng taong bayan, hahabulin niya nila si Marcos Jr. Kasi ilang taon na nilang binabanatan niya si Marcos Jr. Kailangan lang nilang ngayon makipag-alyansa kay Marcos Jr. para sa kanilang political advantage. Okay? So, comment nyo dyan, mga kababayan, kung ano masasabi nyo dito. Oh, maraming salamat dito kay Julito Bautista sa pag-comment. Maraming maraming salamat sa iyo, sir. Maraming maraming salamat sa panonood. So, dito na lang po muna tayo. Paki-like po and share ng videos natin. Then, paki-subscribe din po ng ating channel. Okay, so maraming maraming salamat sa lahat at magandang araw po sa inyo.